Sa kabila nito'y, wala naman sa kanila ang nakakita sa taong responsable sa krimen. Pero dahil sa impormasyong iyon na ibinigay ng gwardiya, nakabuo ng teorya si P O three Sigua kung ano ang posibleng nangyari sa loob ng butik.
Nag-isip ako na mayroong nangyaring pagnanakaw inside dyan sa loob. Tapos yung biktima nasa loob. So nagkaroon kagad ako ng hinala. Sa tagal ko ng investigador kasi, alam ko na imposible kung anong gagawin ko. Kung nakasara, sino yung nagsara nun, di ba? Hindi naman ang security guard nagsasara nun.
Samantala, habang patuloy raw si P O three Sigua sa paghihintay sa paggising ng biktima.
Kumalma ka, iha. Makakasama sa iyo yan. Makakasama sa iyo. Makakasama sa sugat mo.
Kasi narinig lang sa kanya na tumatawag siya ng Darwin, Darwin.
Kumalma ka, iha.
Siguro mga sampung beses niya siguro binanggit yung Darwin, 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 na si Darwin, si Darwin na.
Gayunman, tanging iyon lamang ang kanyang narinig mula kay April Rotea dahil noong gabing iyon ay binawian na ito ng buhay. Sino nga ba itong si Darwin at siya na nga ba ang magiging susi sa pagkalutas ng kaso ng pagkamatay ni April Rotea? Ang mga kasagutan, tutukan sa pagbabalik ng inyong A B S C B N, SOCO. Isang insidente ng pagnanakaw ang una nang inimbestigahan ng mga pulis sa isang butik sa Market Market Mall. Pero matapos bawian ng buhay ang kaherang si April Rotea, formal na itong naging isang kaso ng robbery with homicide. Ang malaking katanungan ngayon, sino nga ba ang responsable sa naturang krimen? Ang pagpapatuloy ng investigasyon, heto't sabay-sabay nating tunghayan.
Ah, kumalma ka, iha. Makakasama sa iyo. Makakasama sa sugat mo.
Pangalang Darwin ang makailang beses na binabanggit ni April Rotea bago siya malagutan ng hininga sa ospital.
Binabanggit niya yung Darwin, talagang nangingis, nangingisig siya. Nanginginig at nangingisig. Yung parang nakikita ko sa mukha niya, nagalit na galit siya sa kanya. Nakikita ko yung mga mata niya, lumuluha siya. Nagsisigaw. Parang naghahanap ng katarungan.
Ano pa nga ba't itinuring yun ni P O three Alin Sigua na potensyal na lead sa pag-usad ng kaso?
Doon ako naginala na yung Darwin na yon na posible siya ang may kakagawan. Karoon lang ako ng suspetsa. So hindi ko naman pa inaano kung si Darwin talaga.
Pero sino nga ba itong Darwin na tinutukoy ng biktima? Upang masagot ang katanungang iyon, muli raw nagbalik sa crime scene si P O three Sigua.
Kinausap ko yung, ano, yung security officer, uh, kung sino yung mga service crew doon sa kung sino yung duty noon. At kung sino yung mga, kasi meron silang records doon eh.
Sa mga biodata ng mga empleyado na hawak ng management ng naturang butik, lumalabas na may isang Darwin Ramos na nagtatrabaho doon bilang isang stock clerk.
Binigyan ako na ano, ng information ng security officer na si April Rotea at saka si Darwin Ramos lang ang naka-duty nung araw na yon.
Batay pa sa logbook ng security guard, bukod sa dalawa, isang nagngangalang Jocelyn Albacea pa pala ang nakaduty nung gabing mapaslang si April. Siyempre pa, agad na hinanap ng inyong A B S C B N SOCO ang naturang empleyado na nagpaunlak naman ng panayam sa amin. Ayon sa kanya, malapit daw sa isa't isa sina April at Darwin.
Sila po kasing dalawa, close naman po kasi sila eh. Talagang ano sila, um, lahat po ng secret nila alam. Basta close po silang dalawa.
Tulungan mo naman ako. Makakuha ng credit card.
Sorry talaga. Ayoko rin naman masira sa kausap ko. Saka baka mabaon ka lang sa utang.
Baka meron ka.
Gayunman, isang araw ay nagkaroon ng hidwaan ang magkaibigan.
Minsan nagtatalo sila kasi nga, parang sa ano nga yung sa pera po.
Nasaan yung bag ko? Nasaan yung bag ko? Nasaan yung pera ko eh?
Lalo pa raw tumindi ang iringan ng dalawa nang mawala ang bag ni April nung araw bago ito mapaslang.
Inisip po niya ni Ma'am April na parang si Darwin nga po kasi financial nga po, kailangan-kailangan po niya ng financial na yun, kailangan-kailangan niya ng pera. Kasi may, marami na po kasi sa kanya naniningil.
Darwin, tapatin mo nga ako. Dadalawa lang tayo pumapasok dito sa stock room. Asan na yung bag ko?
Pinagbibintangan mo ba ako?
Eh, sino pa bang pagbibintangan ko?
Porque tumiram ako sa iyong pera, ako na pinagbibintangan mo.
Ilabas mo na yung bag ko!
Anong ilabas? Gusto mo hanapin mo rito eh. Oo, hanapin mo! Ha?
Sabi naman po ni Darwin, hindi naman daw po siya yung kumuha.
Gayunman, kumbinsido raw si April na si Darwin ang kumuha ng kanyang pera. Kaya naman, iyon ang nilagay niya sa kanyang report.
Nabasa po ni Darwin yung ginawa pong letter ni Ma'am April na pinaghinalaan po siya ang kumuha ng pera.
Nung araw na iyon, hanggang sa oras ng uwian ay hindi raw nagkikibuan ang dalawa.
Ma'am, alis na po ako. Sige, ingat ka.
Sige po.
Tahimik lang po silang dalawa. Tapos yung Darwin po parang iba yung itsura niya eh. Parang ewan ko ba kung may pinaplano ba. Basta tahimik lang po siya. Ang magsasara po nun yung pong ano, yung cashier po, si Ma'am April. Tapos kasama na rin po niya yung ano, yung stockman, si Darwin.
Samantala, dahil malakas ang hinala ng mga otoridad na may kinalaman nga sa krimen si Darwin Ramos, siya ang naging sentro ng kanilang pagsisiyasat.
Nag-concentrate agad ako kay Darwin na yung kinuha ko, kinuha ko yung address niya sa information, binigyan ng security, agad ako nagpaalam sa bahay nila.
Pagdating sa naturang address, tanging ang may-ari ng bahay na si Joel Castillo ang dinatnan ng mga otoridad.
P O three Sigwa.
Ah, sige po.
Um, hanap namin si Darwin Ramos. Diyan ba siya nakatira?
Dito nga po. Ano po nangyari? Binangari ko ba?
Ah, sangkot kasi siya sa isang krimen eh. Siya ang suspect sa pananakit doon sa kasama niya sa trabaho.
Kakaalis lang, sir eh. Pasensya na po.
Nakapanayam ng inyong A B S C B N SOCO si Joel Castillo at ayon sa kanya, napansin raw niya si Darwin Ramos na may kakaibang ikinikilos nung gabi ng May three, two thousand five.
Parang balisa siya na hindi naman normal sa kanya yon. Meron sugat siya sa kamay.
Oh, Darwin. Parang ginagabi ka yata.
Oo nga po eh.
Ano nangyari dyan?
Ito po, ah, uh, kasi ang jeep na sinakyan ko na bangga. May natumba ako sa loob. Kaya ito, sugatan yung kamay ko.
Hanggang sa bigla siya umalis. Kinuha yung isang gamit niya.
Hmm. Mukhang alis ka. Saan mo punta?
Kuya, pabablatter ko lang po.
Ang probinsya ba ni Darwin?
Sa puntong iyon, nakipagtulungan na rin si Joel sa mga otoridad kung papaano posibleng mahuhuli si Darwin.
Pagkakaalam ko, ah, Isabela. Yun nga, Isabela.
Ganun ba? Ah, pwede ba kami samahan sa mga bus station?
So ginawa ko, kami mga pulis, sinama ko si Joel, hinabol ko lahat yung mga sakayan ng papuntang Isabela.
Sige, tara.
Pero hindi na raw nila inabutan doon si Darwin, magkagayon paman. Sinampahan pa rin ng mga otoridad ng kasong murder sa Taguig Prosecutor's Office si Darwin Ramos. At dahil walang kaanak si April Rotea sa Maynila, si P O three Alain Sigua ang tumayong private complainant sa kaso.
Kahit wala akong relasyon sa biktima, kasi kaso niya, People of the Philippines, murder yan eh. Uh, heinous crime yan eh. So, ang investigador o kahit sinong pulis sa may hawak na kaso, pwede siyang tumayo magsampa ng demanda sa piskalya laban kay Darwin.
Pero kahit pa nga ba porsigido ang pulis, di niya inakalang mahabang panahon ang bibilangin bago umusad ang kaso.
Ang pagpapatuloy ng investigasyon, tunghayan sa pagbabalik ng inyong A B S C B N, SOCO.